Kahulugan ng barakuda sa panaginip. Ang barakuda ay isang mandaragit na isda na kilala sa mahaba, balingkinitan nitong katawan, malalaking matatalas na ngipin at mabangis na itsura. Ito ay matatagpuan sa tropical at subtropical na tubig sa buong mundo at kilala sa kanyang agresibong gawi sa pangangaso. Ang barakuda ay kumakatawan sa pagsalakay, panganib o isang nagbabantang sitwasyon sa simbolismo ng panaginip. Ang panaginip ng barakuda ay nagpapahiwatig ng paghabol, pagbabanta o pagalit. Napakahalagang isaalang-alang ang konteksto at ang iyong kaugnayan sa barakuda upang maunawaan na mas tumpak ang kahulugan nito. Dahil maaaring ito ay isang babalang senyales na kailangan mong maging maingat at alerto sa iyong paggising. Ang kahulugan ng panaginip ng barakuda ay maaari din sumagisag sa pangangailangan na maging mas mapamilit o ipagtanggol ang iyong sarili sa ilang mga sitwasyon. Bilang karagdagan, ang pagkakaroon ng barracuda fish sa isang panaginip ay maaaring sumasalamin sa pinagbabatayan ng mga takot at pagkabalisa na kailangan mong pagtagumpayan. Ang barakuda ay isang mabangis na isda na kilala sa kanilang matatalas na ngipin. Ito ay maaaring magdulot ng takot o nakatagong pagsalakay sa mga panaginip. Narito ang isang breakdown ng barakuda sa isang panaginip. Una, ang mga nakatagong banta. Ang mga barakuda ay kadalasan sumasagisag sa mga nakatagong panganib o banta na nakukubli sa ilalim ng iyong buhay. Maging maingat sa mga tao o mga sitwasyon na mukhang napakabuti upang maging totoo. Pangalawa, ang pagpapasya at focus. Kung minsan ang matalas na instinct ng barakuda ay walang humpay na pagtugis, ay maaaring sumagisag sa determinasyon, focus at pagsisikap na makamit ang iyong mga layunin. Pangatlo, ang kapangyarihan at kasarinlan. Ang pagiging nag-iisa ng barakuda ay maaaring kumatawan sa mga damdamin ng empowerment at kalayaan. At ang pang-apat, ang agresibo at galit. Ang pagiging agresibo ng barakuda ay maaaring kumatawan sa iyong pinipigilang galit o poot sa isang tao o isang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng barracuda fish. Habang natutulog ka, isang matingkad na panaginip ang nagbubukas. Makikita mo ang iyong sarili sa isang malawak, kumikinang na karagatan. Ang sinag ng araw ay tumatagos sa malinaw na tubig. Sa tahimik na setting na ito, isang barakuda ang lumitaw. Ang makinis na katawan nito na walang kahirap-hirap na dumadausdos sa kailaliman. Ang paningin ng matatalas na ngipin nito ay nagpapadala sa iyo ng kilig, sa takot at pagkahumaling. Kaya anong ibig sabihin ng panaginip na ito na makatagpo ng isang barakuda? Sa interpretasyon ng panaginip, ang barakuda ay sumisimbolo ng isang nakatagong banta o panganib.
Ang biglaang paglitaw nito sa iyong panaginip ay maaaring magbigay ng babala sa iyo na manatiling alerto sa iyong paggising. Ito ay isang paalala na maingat na suriin ang iyong kasalukuyang sitwasyon at huwag pansinin ang anumang mga potensyal na panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng barakuda. Sa iyong panaginip, makikita mo ang iyong sarili sa isang kapanapanabik na pakikibaka sa isang malakas na barakuda. Ang linya ng pangingisda ay mahigpit habang ang nilalang ay nagpupumilit na palayain ang sarili. Sa bawat paghatak at paghatak, ang lakas ng barakuda ay katugma ng iyong determinasyon na hilahin ito pabalik. Ang panaginip na makahuli ng barakuda ay sumisimbolo sa iyong kakayahang malampasan ang mga paghihirap. Sinasalamin nito ang iyong katatagan at katatagan sa harap ng kahirapan. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa patuloy na pagpupursige sa iyong mga layunin ng may matatag na determinasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng barakuda. Dadalhin ka ng panaginip sa isang eksena kung saan tinatangkilik mo ang isang masarap na barakuda fish. Ang masarap na karne nito ay tinutukso ang iyong panlasa sa masaganang lasa nito. Ang bawat kagat ay isang sensory delight at nakakaramdam ka ng kasiyahan at kasiyahan habang tinatamasa mo ang kakaibang karanasan sa pagkonsumo ng mahabang catch na ito. Ang panaginip na makakain ng barakuda ay nangangahulugan na tinatamasa mo ang mga gantimpala ng iyong pagsusumikap. Ipinapahiwatig nito na tinatamasa mo ang mga resulta ng iyong pagsusumikap. Ang panaginip na ito ay tanda ng kasiyahan na nagmumula sa pagkamit ng iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na barakuda. Ito ay isang tanda ng pagbabago kung nanaginip ka ng isang patay na barakuda. Ang panaginip na ito ay makapagpaparamdam sa iyo ng pag-asa at handa para sa pagbabago dahil ito ay nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang bagay sa iyong buhay at ang simula ng isang bagong kabanata. Sinasagisag nito ang pagbitaw sa mga dating gawi, paniniwala o relasyon na hindi na nagsisilbi sa iyo na nagbibigay daan para sa mga bagong pagkakataon at paglago. Bukod pa rito, ang pagkakita ng isang patay na isda ng barakuda sa iyong panaginip ay kumakatawan sa hindi nalutas na mga problemang dapat mong malampasan. Ito ay nagpapahiwatig na dapat mong harapin ang iyong mga takot o panloob na mga salungatan upang sumulong. Ang panaginip na ito ay isang larawan ng pagharap sa mga problemang umiiral pa sa nakaraan upang lubusan makapasok sa hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang barakuda na tumalon mula sa tubig. Kapag nanaginip ka ng isang barakuda na tumalon mula sa tubig, ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagsalakay, kapangyarihan o paninindigan na lumitaw sa loob mo. Nakakaramdam ka ng lakas at kumpiyansa, handang harapin ang mga hamon at igiit ang iyong sarili sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa isang lumalagong determinasyon at isang pagnanais na makatakas sa mga limitasyon. Ang isang barakuda na tumalon mula sa tubig ay kumakatawan sa isang hindi inaasahang pagkakataon na nangangailangan sa iyo na bumangon sa okasyon. Ito ay nagpapahiwatig na may mahalagang bagay na malapit nang mangyari at dapat kang maging handa upang sakupin ang sandali. Masusulit mo ang mga oportunidad na umiiral.